Kain, mga loves. Ito na po yung ating ulam. Yan, yung sinabaw natin kanina. Sinabaw natin kanina. Ngayon na pala. Medyo bangus. Ngus, ngus. Bangus. Ibaba natin konti. Sige, baba pa. Ayan. Pwede na ba? Yung bangus kasi, pinrito ko muna para hindi siya madurog. Sarap siya, guys. Tapos nilagyan ko siya ng kamatis at sibuyas. Tapos may sayote pa. Diet ako. Kaya konti lang ano ko, kanin ko. Bangus. Sponsor by Kuya Noel. <laughs> Siya na lagi bumibili ng ulam ko. Yan. Matinik nga lang itong bangus eh. Masarap din naman ito isigang. Kahit nakaprito na. Pwede. May sayote pa pala. Diba? Masarap siya. Ito lang ayoko sa bangus kasi matinik. <laughs> Tiis ganda na lang tayo sa tinik. Kain, mga love, parang maalat-alat pa yata yung sabaw ko. Sisi Cora, maalat yung sabaw ko ba? Para. Bagay isda kasi nilagyan ko ng ano, asin. Sarap. The best. Bye.